Si Paolo Contis ay mukhang binabanatan na naman ngayon ng mga kababayan natin. Pero bago natin pag-usapan yan, ay uh, isa munang maganda at mapagpalang oras sa mga all. December six ay uh, nabalita na natin na nakansela na ang uh, registration ng Eat Bulaga under sa uh, naunang napabalitang uh, na, na-renew ito ng Tape Incorporated. So ang ibig sabihin niyan ay uh, panalo na nga ang T V J, di ba? Kasi kanselado na ang uh, trademark registration. So ibig sabihin ay pwede na nilang gamitin. Sa press conference ng uh, legal counsel nitong uh, T V J ay binanggit nga na totoo nga, kanselado na. At kung tutusin ay pwedeng pwede na nilang gamitin ang uh, pangalang or title na Eat Bulaga. Ganun pa man ay uh, hinayaan muna nila ito. Kumbaga gusto nilang gamitin ito ng uh, wala nang pag-aalinlangan. Kumbaga kahit sabihin na natin na panalo na, panalo na ang T V J, ang problema kasi itong uh, Tape Incorporated. Nabanggit ng abogado nitong uh, T V J na dahil dun sa pagkansela ng uh, trademark registration, no, ay hindi na dapat nila pwedeng gamitin ang pangalang or title na Eat Bulaga. Yun ay nangyari nung December six. Pero taliwas sa mga bali-balita ay tuloy pa rin ang kanilang paggamit. So kaya natin nasabi na babatikusin na naman si Paolo Contis dahil nagpahayag ito, no, sa kanilang uh, live, live uh, show nitong uh, Eat Bulaga ng Tape Incorporated at uh, nagbigay ng uh, salita. Ito, pakinggan natin, no, kung ano kanyang mga sinabi at kung bakit nating nasabi na babatikusin na naman si Paolo Contis dito. Ito.
Mahaba pa po ang laban. Ibig sabihin, legally, wala pang final.
Tuloy ang Pasko na pinakamasaya!
Dito lang yan sa
Teka, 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 teka. Hindi yan ang title natin. Ito po ang... Teka, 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 teka. Hindi yan ang title natin. Ito po ang...
Yan, yun nga, yun nga ang kanyang sinabi, na hindi pa raw tapos, mahaba-haba pa raw ang laban. Ano bang uh, sinasabi <laughs> ni Paolo Contis? Kansilado na nga, di ba? Ang uh, trademark registration under ng Tape Incorporated. Ang nabanggit nitong legal counsel nitong uh, T V J ay may karapatan. May karapatan ang uh, uh, pamunuan ng Tape Incorporated na maghain ng uh, motion for reconsideration. Pero kahit naman ihain pa nila yan, kinancel na nga eh, di ba? Ang I P O ay binubuo rin to ng mga abogado. So, ibig sabihin niyan ay kahit magbigay pa sila, pero in consideration siguro, di ba? Pwede daw silang maghain ng uh, uh, motion for reconsideration or uh, apila. Apila tungkol dito sa nangyaring pag-cancel ng I P O. Uh, informality, kumbaga. Para wala naman silang masabi. Ganun pa man, ang hindi nagustuhan ng uh, mga kababayan natin, yung uh, pagsisigaw-sigaw ni uh, Paolo Contis ng pangalang Eat Bulaga. Ang sinasabi niya ay uh, ang kanilang programa daw ay Eat Bulaga. Nako. Alam mo, Paolo Contis, bilang respeto sana, no, ay da, sana ay kumalma ka na. At uh, kung ang sinasabi mong legality na yan, yung uh, pag-cancel ng uh, I P O ay legal na yan. Di ba? Yan na po ay batas ang nagsabi. Ngayon, kung sinasabi mong matagal-tagal pa, eh, panaginip mo na lang yan na Paolo Contis. Kaya ka binabatikos kasi sa mga sinasabi mo. Ang may-ari o ang sinasabi nating uh, kunyari na may-ari ay ang Tape Incorporated. Sana man lang ay hinayaan mo na lang na sila ang magsalita kaysa nagpagamit ka sa kanila na ikaw rin ang apektado nitong uh, pagpagamit mo sa kanila. Tingnan nyo ha, marami na ngayon ang lumalabas sa social media na bastos daw si Paolo Contis. Which is, uh, kung tutuusin nga naman, di ba? Naglabas na nga ng uh, pahayag ang uh, uh, Intellectual Property Office, ay patuloy pa rin siyang uh, gumagamit o ano, o maaaring uh, utos din ito ng kanyang uh, ng Tape Incorporated. Pero kahit papaano sana ay medyo kumalma na si Paolo Contis. At ang sabi nga ni uh, Joey De Leon ay matigas ang ulo. Dahil nga lumabas na ang desisyon, ay tuloy pa rin ang kanyang uh, pakikipaglaban. Di ba?
Kaya siya na, nasasabihan na bastos. Igalang na lang sana ang uh, desisyon ng interna, uh, ng Intellectual Property Office, 'di ba? Yun na lang sana. Pwede naman ituloy ang kanilang programa, no, ng Tape Incorporated. Madali lang yan eh, baguhin lang ang pangalan, 'di ba? Dahil ang uh, Eat Bulaga ay uh, T V J at ang T V J at ay uh, Eat Bulaga. <laughs> Wala na kayong magagawa diyan. Yan ang ano no, yan ang uh, uh, viral na viral ngayon na trending dahil nga itong sa mga pinagsasabi ni Paolo Contis, 'di ba? Eh, maaring dala ng kanyang emosyon dahil nga diyan siya nagtatrabaho, pero sana dapat ay uh, medyo uh, dumistansya na siya ng konti na hindi naman halata, 'di ba? Para rin naman sa kanya yan at sa kanyang uh, grupo diyan sa Tape uh, Bulaga, 'di ba? Dahil nga doon sa kanyang mga pinagsasabi na mahaba-haba pa raw ang paglalabanan uh, dito. Hindi na yan mangyayari, uh, Paolo Contis. Dahil ang susunod dyan yung uh, infringement uh, copyright, maaalis na rin yan. At uh, siguradong mananalo ang T V J dyan. Ang uh, hinihiling lamang ng uh, uh, T V J, no? Dahil gusto na rin nilang gamitin itong pangalang Eat Bulaga, ay uh, respeto na lang sana. Huwag nang uh, pahabain pa ang uh, istorya niyan. Dahil uh, sila talaga ang nag- nagmamay-ari ng Eat Bulaga. Yun ang uh, usap-usapan ngayon. Kaya sana kay Paolo Contis ay uh, rumespeto na lang sa desisyon ng uh, Intellectual Property Office. Yan po ang update ano, tungkol sa napapabalitang uh, uh, binabatikos na naman si Paolo Contis. Maraming salamat muli sa inyong uh, suporta at panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.